Anak, hindi ko na kayo sasamahan mag-dinner, ha? Mauuna na ako. Okay? Pahinga ka na maaga. Pausa? Mauuna na po ako.
Huwag ka na muna umalis. Dito ka na maghapunan. Naghahanda na kami, oh.
Eh, hindi na po. Sa susunod na lang po.
Hoy, umamin ka nga sa akin. Saan ka galing kanina? May kinalaman ka ba doon sa nangyari kay Shaira?
Lian, ba't ka ba nabibintang?
Huwag kang magmaang-maangan. Nagsumbong sa akin ang anak natin at ang sinabi niya, may gagawin kang masama kay Shaira. Kaya umamin ka.
She got what she deserved.
Ano, pinatay mo si Shaira?
Importante ba kung sino pumatay sa kanya?
Alam mong galit na galit ako kay Shaira sa ginawa niya sa ating lahat at lalong-lalo na sa anak natin. Pero kapatid ko pa rin siya. At ayokong may pumatay sa kanya na ibang tao. Mas mabuti pang mabulok na lang siya sa bilangguan.
Alam mo, Lian, tanggapin mo na lang na patay na yung kapatid mo. Karma na mismo ang sumingil sa kanya sa lahat ng kasamaan niya. Pati ka na lang magpasalamat na bigyan ng hustisya ang ginawa niya sa anak mo.
Jordan,
Yung mga bata,
sobrang inaantok na kasi sila kanina kaya pinatulog na muna ni Mama sa kabilang kwarto. Lipat ko na lang mamaya, ha?
alam mo, tama rin yung mama mo eh. Ngayong wala na si Shaira, natapos din ang bangungot natin.
Alam mo, Jordan, napakaswerte talaga ni Jeremy tsaka ni Jordan Junior Hindi na nila mararanasan yung trauma na pinagdaanan ni Tori. Okay ka lang ba? Parang bigla kang natahimik.
Alam mo, medyo nag-aalala kasi ako eh. Ngayong single parent na lang ako, hindi ko rin alam kung magiging mabuting tatay ako sa anak ni Jeff. Tsaka, di ko alam kung mae-enjoy nila yung kabataan nila.
Jordan, naiintindihan kita. Pero alam mo, huwag mo nang masyadong isipin yun kasi nandito naman ako. Hindi ko man alam kung anong kahinatnan ng relasyon natin, pero masisiguro ko na nandito ako para alalayan ikaw, alalayan natin yung isa't isa. Nang sa ganun lumaking maayos mga anak natin.
No.